12 importers, traders na sangkot umano sa kartel ng sibuyas, sinampahan na ng kaso ng PCC. Sinampahan na ng kaso ng Philippine Competition Commission ang 12 onion importers at traders na sangkot umano sa kartel na posibleng naging dahilan umano ng pagtaas ng presyo ng sibuyas sa bansa noong December 2022 hanggang unang bahagi ng 2023. Sinabi ng mga kinatawan ng PCC Enforcement Office na kinasuhan ang mga ito dahil sa paglabag sa Philippine Competition Act, partikular na po sa Market Allocation and Anti-Competitive Exchange of Business Information. Ayon sa PCC, nagsimulang pumasok ang trader sa anti-competitive agreements para sa supply ng imported onions noong 2019. Nakipagsabwatan umano ang mga ito para makontrol ang presyo at limitahan ang kompetisyon na lubhang nakakasama sa mga consumer at higit sa lahat sa ekonomiya ng bansa. Kabilang sa anim na kumpanyang kinasuhan ay ang Philippine Viva Group of Companies Incorporated, Tian Long Incorporation, La Reina Fresh Vegetables and Young Indoor Plants Incorporated, Yom Trading Corporation, Viva Phils Incorporated at Golden Shine International Freight Forwarders Corporation. Habang ang anim na individual naman na sinampahan ng reklamo ay sina Lilia Cruz na tinagurian umanong Sibuyas Queen, Mark Castro Ocampo, Nancy Caliente Rosal, Eric Pabilona, Renato Francisco Jr. at Letty Baculando. Matatandaan na noong Enero ng nakalipas na taon, sumipa ang presyo ng pulang sibuyas sa merkado ng napakataas na pumalo po sa 700 pesos kada kilo dahil sa kakulangan sa supply. Samantala, pinuri naman ni House Committee on Agriculture and Food Chair Mark Enverga ang Enforcement Office ng PCC matapos maghain ng kaso at pagmultahin ng 2.42 billion pesos ang 12 individual na sangkot sa onion cartel mula 2019 hanggang 2023. Aniya, isa itong mahalagang hakbang upang mapanagot ang mga nagsasamantala sa mga mamimili at magsasaka.